Umapela naman ang dating Chief of Staff ni Senador Juan Ponce Enrile na si Attorney Gigi Reyes na mabigyan siya ng laptop at Wi-Fi connection sa loob ng kanyang detention facility sa Camp Bagong Diwa. At bukod dito, inais din ni Attorney Reyes na makapagpa-brain scan matapos na mabagok na magkaroon ng anxiety attack kamakailan. Ito ang balita ni Joyce Balancio.
Hiniling ng dating Chief of Staff ni Senator Juan Ponce Enrile na si Attorney Jessica Lucila Reyes na mabigyan siya ng computer o laptop pati na rin printer at Wi-Fi sa loob ng kanyang detention facility sa B J M P Camp Bagong Diwa sa Taguig. Ayon sa ipinasa mosyon ni Reyes, sinabi nitong tumutulong siya mismo sa kanyang mga defense counsel sa pag-aaral sa libo-libong dokumento na patungkol sa kanyang kasong plunder at graft kaugnay ng pork barrel scam.
Para makapaghanda kami sa defense namin. Paano And alam mo, it, it's not easy. Abogada siya eh.
Binanggit din ni Reyes na ayon sa Article three, Section eleven ng ating konstitusyon, may right to free access to courts ang mga akusado. Sinabi rin ng abogado ni Reyes na si Attorney Anacleto Diaz na pinahihintulutan ito ng korte sa ibang bansa.
There's nothing big about that because inmates in, in, in various states in the U S and in Europe are allowed access to computers.
Kinlaro naman ni Attorney Anacleto Diaz na kung sakali mang pagbibigyan sila ng korte na mabigyan si Reyes ng access sa mga electronic device katulad ng laptop, sasailalim sila sa kung anong limitasyon ang ibibigay ng B J M P.
We are willing to abide by such orders, such terms and conditions as the court may impose, and under strict, uh, supervision by the B J M P.
Nilinaw din nila na ang pag-aaral sa mga dokumentong may kinalaman sa P D A F scam ang hiling ni Reyes at hindi umano ito magsasagawa na ibang uri ng komunikasyon na ipinagbabawal sa isang detainee katulad niya. Samantala, hiniling din ni Reyes na payagan ito ng korte na sumailalim sa brain scan dahil sa di umano na aksidente ito sa loob ng kanyang detention facility.
Noong August five, ano, um, nagkaroon po ala- ulit siya ng isang anxiety disorder. Ito po yung dahilan kung bakit uh, yan, nabagok yung ulo niya sa wall, no, kung saan siya nakapiit. Kailangan daw talagang i-check kasi nga uh, nakita nila na merong, merong side effect yung kanyang pagkabagok sa ulo.
Today, the court in granting simply allowed her to undergo. But pending again the availability of the earliest uh, availability or available time of the neurosurgeon at the Philippine General Hospital.
Muling pinaalalahanan ng mga maestrado ng third Division ng Sandiganbayan ang B J M P na huwag ilipat o ilabas ng kanyang detention facility si Attorney Gigi Reyes ng walang pahintulot o utos ng Anti-Graft Court. Joyce Balancio, U N T V News, Worldwide.